Tsaka na ako papasyal sa inyo pag nakabili tayo ng magandang sasakyan. Yun lang. Mga boss, magandang ulan na naman sa inyong lahat. Ayan mga boss, paulan. At saka pala yung mga nagmi-message sa akin na hindi ko pinapunta ngayon. Pasensya na kayo mga boss kasi akala ko talaga ay baha dito. Malakas ang ulan kagabi. Ito lang. Butit kakaunti lang yan. Pero masama pa rin ang panahon. Pero kung gusto nyong pumasyal, pwede naman boss. Kasi hindi naman pala damusak. Ayan mga sir, oh, kaunti lang naman. Ayan, kaunti lang. Shout out muna natin si Idol. Bossing, taga saan kayo bossing?
Santa Rosa po. Santa Rosa.
Anong problema boss? Mahirap
Kalaway ko lang yung mahirap neutral.
tapos may lagitik na kaunti.
May lagitik na konti.
Ayan, pumasyal si boss, hindi napipigilan. Madam, ayan, sa'yo shout out. Ayan. Si bossing, ang problema boss ay
Spark plug, haircut, saka carburetor.
tapos namumutok sir.
Oh.
Kahit anong tawas, hindi kaya. Ayusin namin ang putok niyan sir. Taga saan pala kayo boss?
Lagi.
Ayan, Taguig. Ito si bossing naman. Anong oras ka dumating sir?
5 a.m., sir.
Taga saan kayo sir?
Pampanga.
Ayan, ano masasabi sa mga... Lagi ako pinapapunta doon eh. Ikaw na lang magsabi. Kaya mo, nakapunta ka nga dito, ano boss?
Ah, oo, sir. Oo, kaya, kaya. Ah, kaya nga.
Kaya, ayan.
Naulan pa nga kagabi, kaya pa rin.
Ayan, si sir, sabi niya kaya. Kayo mga boss, kaya nyo rin. At wala naman ako, hindi nga ako mayaman mga bossing. Kaya bahala na kayo. Kayo munang pumasyal sa akin. Pag gusto nyo lang sumubok. Ayan, ang kay sir. Gusto mo sir, palit lahat kung talagang kailangan.
Yes, sir.
Kasi napakalayo mo.
Oo.
Ayan. Dapat ganun din talaga mga boss. Kung sakasakaling alam nyo namang maraming tama or alam nyo sa makina ang tunog na maraming damage, dapat eh laki-lakihan nyo na ang budget. Kung yung pinabudget kong refresh na 8,000, kung kaya nyo pang taasan, mas maganda. Katulad dito kay sir, sira ang block. Ayan. Sira ang block mga boss. Ibig sabihin, bibili tayo ng block. Meron kami mga block, aftermarket, eh, nasa mga 1 pass lang. Ako ang tinatanong mo boss, di ba?
Yes, sir.
Kung ano maganda. Siyempre, doon tayo sa stock talaga, yung maganda. Yun ang ikakabit natin, standard, na original mismo na chrome bore ni Suzuki. Tapos, ang takbo nung kay sir. Ako, sir, paano nga ako, sir? Yun. Ang takbo nung kay sir ay nasa mga 78,000 na. Mahigit. Medyo makunat na rin. Ang papalitan natin mga boss, palit to lahat. Guide, chain. Itong tensioner, hindi natin to papalitan. Pwede natin i-reset to kasi hindi naman to basta bibigay pag original. Tapos yung head, ayusin natin yung head ni sir kasi maingay na rin. Gayon mga boss, kung gusto nyo naman talagang siguradong kasya ang budget, palabisan nyo na. Huwag mo nang mag-chat na boss, baka pwedeng 3,000 boss, baka pwedeng 4. Mahirap boss. Mahirap patamaan. Shoutout pala, ayan, humabol nga naman. Ayan, kakarating lang.
Ay, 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 ay. Shut up.
Yon mga boss, sa mga Pangasinan. Pwede, abot kaya Pangasinan boss?
Kaya, boss. Kaya, kaya. Ako nga mag-isa lang, kaya eh.
Ayan. Kaya nga ni boss eh. O yun, taga Pangasinan boss.
Walang oras lang.
Walang oras lang.
Oo, tatlong balikat na nga eh.
Ayan o. Mga boss, kaya nyo pumunta. Tsaka na ako papasyal sa inyo pag nakabili tayo ng magandang sasakyan. Yun lang mga boss. Pwede kayo sumubok. Pag hindi gusto, dyan na lang muna kayo sa inyo. Maraming salamat.